Magandang hapon sa inyong lahat. Ito ang aking presentasyon sa pangkat tatlo. Pangingisda. Ang pangingisda ay itinuturing ang Pilipinas bilang isa sa mga pinakamalaking tustos ng isda sa buong mundo. Isa sa pinakamalaking daungan ng, ng mga isda ay matatagpuan sa ating bansa.
Narito ang mga halimbawa ng isda.
Ako ay isang galunggong, masarap pero mahirap hulihin dahil sa kagilasan nito.
Ang galunggong ay isang uri ng isda na karaniwang matatagpuan sa mga karagatan ng Pilipinas. Kilala rin ito bilang mackerel.
Ako si Bangus. Ako ang pambansang isda ng Pilipinas.
Ang bangus ay isang uri ng isda na kilala rin bilang milkfish sa Ingles. Ito ay isang mahalagang pinagkukunan ng protina at isang sikat na pagkain sa Pilipinas at sa ibang mga bansa sa Asya.
Peng call me. I'm in the way, pushing the car because our car damage.
Ako si Tilapia, matibay at nakakapagpatuloy sa iba't ibang kapaligiran.
Ano nga ba ang tilapia na isda? Ang tilapia ay isang uri ng tabang na isda na malawakang kinokonsumo sa buong mundo. Ito ay kabilang sa pamilyang cichlid at katutubo sa iba't ibang rehiyon sa Afrika.
Ako si Lapu-Lapu, malakas at makakalaki hanggang ilang talampakan ang haba.
Ako si Sardinas, madalas mahusay sa malaking grupo.
Dito na nagtatapos ang aming presentasyon.